Maraming salamat, mga kachararet. Ngayon po ay nagre-repack na po tayo ng inyo pong mga gift na ipamimigay po natin sa mga selected na organization at paaralan. Babalikan po natin ang mga piling SPED school at mga paaralan na atin pong binibigyan ng mga school supplies tuwing balik eskwela. Salamat po sa mga nagbigay at patuloy pong sumusuporta sa Balik Eskwela. Ito na po ang atin pong naipon na school supplies for this year. Marami pa po tayong kailangan pero alam ko po na makakasapat ang lahat. Sa mga tumulong at nagbigay, maraming salamat po. God bless po. Sa mga patuloy na nagbibigay since 2002 para sa Balik Eskwela at gift giving, maraming salamat po. Dalangin po ni Sir Elms ang pagpapala sa inyong pamilya. Thank you and happy birthday, Ken Ken, at sa inyong daddy, Mami Biols. Thank you, Project Anawin ng DYCI. Ma'am Joy, thank you. Gayon din po kay Willie Wee, aking estudyante from Australia. Teacher Rinaline, God bless po. Sa aking inaanak na si Miko at si Mika. Si Miko na student assistant pa lang ay kasama ko na sa Balik Eskwela. Mga nakasama ko po sa DYCI na lagi pong kasama sa Balik Eskwela at gift giving. Sa Akap of Cam ng Pulong Buhangin, thank you, Mami D at aking inaanak na si Danny. Miss Eileen Villanueva ng Bocaue, God bless po. Sa mga hindi nagpabangkit, thank you so much. At sa kauna-unahan po na nagbigay para sa Balik Eskwela this year, Teacher Bay, God bless po.
Mga kachararet, kukunin ko lang po yung bigay na notebook.